Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay nakakaranas ngayon ng soba-sobang mga negativities, kamalasan na maaring ginagawa lamang po ha mga kumare kong tigang ng mga tao na nasa paligid po ninyo? Ito po yung mga sinasabing mga kamalasan na dulot po ng mga sinasabing mga gawa ng tao. Kayo po'y maaring minamaldisyon, kinokontra, inuusog o maaring pinapadalhan ng mga masamang panalangin. Kaya kayo po'y lagi na lamang nagkakandamalas-malas ang buhay po ninyo. Eh pues, kung ganyan po ang mga sitwasyon nyo po ha mga kumare kong tigang, eh batid nyo po ba na meron naman po tayong magagawa isang napaka-powerful na pangontra laban sa kanila? Yung mga sinasabing inggit na ganyan, kaya kayo po ay pinadadalhan nila ng mga maldisyon at mga masamang panalangin, kayo po isinusumpa. Eh ganito po ang gawin po ninyo. Kayo po'y kumuha lamang po ng sibuyas. Sibuyas, opo ha mga kumare kong tigang, isang pirasong sibuyas lang po ang kailangan po natin dito. Ito po, ganyan. Kasi batid nyo po ba ha mga kumare kong tigang, ng sibuyas po isang napaka-powerful po na sangkap na pangontra sa mga sinasabing gawa ng tao na yan. Na yun nga, maaaring magdulot sa atin ng mga negativities at kamalasan sa buhay. Paano? Ganito po ha mga kumare kong tigang. Tuwing araw ng Biyernes po ha mga kumare kong tigang ay gawin niyo po ito. Kung kayo po ngayon nakakaramdam ng medyo pagbigat ng buhay po ninyo, kayo lagi na lamang minamalas kasi maraming naiinggit sa inyo, kayo kinokontra lagi. Halimbawa, kami may mga businesses, may mga tindahan kayo, may mga negosyo, tapos parang pakiramdam nyo kayo tumutumal-tumal lang ano nyo, benta nyo, parang may nangongontra sa inyo, may kumukontra kasi ha mga kumare kong tigang, eh baka nga kayo po'y pinadadalhan ng mga masamang panalangin o maldisyon ng mga tao dyan sa paligid po ninyo. Ganito po ang gawin po ninyo. Kung halimbawa alam nyo po o kilala nyo po yung mga taong sa tingin nyo eh kumukontra sa inyo, yung lagi na lamang kayong inuusog o baka pinapadala kayong mga tigal po, po ang gawin po ninyo. Kayo po ha mga kumare kong tigang ay kumuha lamang po ng isang pirasong sibuyas at ang sibuyas na ito'y lalagyan lamang po natin ng bibig o bunganga ha mga kumare kong tigang. Kasi dito natin ilalagay yung ating ritual na gagawin. Yan, kayo rin po maghahanda rin po ng isang pirasong papel at dito po sa papel na ito ay isusulat po natin ang pangalan ng mga taong kukontrahin po natin. Ganyan, isulat niyo po ang pangalan nila at kanilang birthday. Pagkatapos kayo din po maghahanda rin po ng isang piraso pong sili. Siling pula ha mga kumare kong tigang at tatlong pirasong pako. Yan, pako ha mga kumare kong tigang. So yan po ang ating mga sangkap. Isang pirasong sili, ang tatlong pirasong pako at ang isang pirasong sibuyas na hiniwaan po natin ng bibig. Ayan, kasi ang hiwang po ito ay ang magre-represent po ng kanyang bibig kasi patitikumin po natin ang kanyang bibig para tayo po ay tigilan na sa mga ginagawa niyang kasamaan, sa mga ginagawa niyang mga kung ano-anong masamang panalangin sa atin. Kaya kayo baka nga kayo nagkakamalas-malas sa buhay po ninyo. So ganito po ang pagganap ha mga kumare kong tigang. Tuwing araw ng Biyernes ito po yung gawin po ninyo. Kayo po'y kumuha lamang po ng isang piraso pong sibuyas at hiwaan niyo pong ganyan. Tapos kayo po'y kumuha po ng kapirasong papel at isulat niyo po dito ang pangalan at birthday ng taong kukontrahin natin.
Tapos, yan po ha mga kumare kong tigang, ay lalagyan lamang po natin ng isang pirasong sili. Yan, sa loob po ng papel ay bibilutin lamang po natin ang isang pirasong sili. Ito po titiklupin po natin ng papalayo sa atin. At habang ito po yung ginagawa natin, eh tayo po'y bumulong ng konting petisyon at panalangin. Nasabihin natin sa kanya na kontrahin natin ang mga sinasabing kamalasan na yan na idinudulot niya sa atin, ha mga kumare kong tigang. Tigilan tayo sa mga ginagawa niyang kasamaan. Pagkatapos ito po ay ha mga kumare kong tigang, isasaksak po natin dito sa ating sibuyas. Yan, lalagay lang po natin ganyan sa loob po ng sibuyas ang papel na ito. Pagkatapos po ha mga kumare kong tigang, ito po ay lalagyan lamang po natin ng pako. Tatlong pirasong pako po ang magsisilid sa kanya. Ganyan. Tutusukin lamang po natin siya ng pako. Ah, parang tigas. Ah. Naku, kumukonta ha mga kumare kong tigang. Malakas ang ano, power nung kumukonta sa atin. O yan. Naku po. Oh. <laughs> Yan, ayun. O, tusok siya. Pagkatapos yan, ganyan. Tatlo po ha mga kumare kong tigang. Tatlo pong sibuyas ang ilalagay natin. Naku, tignan oh. Nawasak na yung ating ano, oh. Nawasak na yung ating sili. Naku, si Mario Joseph, lumalaban, lumalaban, malakas. Ahoy, lumayas ka dyan, ligaya. <laughs> Huwag mong ano niya. O yan, tapos isa pa po, ha mga kumare kong tigang. Tatlo po kasing pakong kailangan natin. So, eto na po siya. So, ano pong gagawin natin dito? Ganyan po magiging itsura niya, ha mga kumare kong tigang. Anong gagawin natin dito? Ito po, ha mga kumare kong tigang, ay ilalagay lamang po natin sa ilalim po ng ating mga lababo o sa itaas po ng ating mga kalanan. At hahayaan lamang po natin siya dyan ng 9 na araw. Pagkatapos po ng 9 na araw, ha mga kumare kong tigang, ay kunin niyo na po ito at i-dispose po ito, ha mga kumare kong tigang. Ito po ay ilulubog niyo na po sa lupa kapag ka ito po ay nagmanifest na. Tingnan nyo yan, ha mga kumare kong tigang, at yan po yung magkakaroon ng epekto sa kanila. Nako, kapag ka ito po yung nagawa niyo po ng tama, ito po yung napamanifest po ninyo, yan po yung gagana, ha mga kumare kong tigang, at kayo po titigilan na ng mga sinasabing mga kasamaan na yan na ginagawa nila sa inyo. Subukan nyo po ito, ha mga kumare kong tigang, hindi nyo susubukan, subukan nyo para malaman nyo po kung ano pong maaari maidulot itong pagbabago sa mga buhay ninyo. Yung mga leche, yung mga nang-uusog na yan na mga kapitbahay nyo, eh, kontahin natin sila. Oh, so ito po ha mga kumare kong tigang, ang power ng sibuyas. Ah, leche, nagkalasog-lasog ang sili, oh. Kumukonda talaga, eh, malakas ang power. Uy, ligaya, tignan mo, oh. <laughs> Ligaya, tignan mo itong ano, oh. Kinukontra ako nung ano, kapitbahay ko dito. Tignan mo, oh. Sino kaya ito? Be, sino kaya ito, ha? Sa tingin mo, sino kaya yan? Nangungunta sa akin na yan. Ah, oh, tignan niyo. <laughs> Naku, huwag mo ano yung dilaan. Maang yan, baka kayo maano din, mausog. Oh. Ha? Nako po. <laughs>